Naghahanda ang isang Filipino artist mula British Columbia sa kanyang Kwentong Pinoy. Bahagi ng proyektong layon daw ilapit ang kulturang Pilipino sa mga kabataan sa komunidad.
Dahil ito ang paraan na ang mga mga ipinanganak na Pilipino sa ibang bansa tulad dito sa Canada ay magkaroon ng mas mabuting koneksyon sa kulturang Pilipino at maintindihan nila kung saan nanggagaling ang pag-iisip at ang ugali ng kanilang mga nakakatanda.
Ito raw ang dahilan sa likod ng Kwentong Pinoy ni Filipino artist Paulino Constancia, bahagi ng serye ng kwentuhan na pinagunahan ng grupong Alliance Philippines na bumubuo ng Filipino workshops para sa mga bata sa libraries at eskwelahan. Ito ang unang pagkakataon ng taon isasagawa ang kwentuhan sa wikang Filipino para sa mga batang edad walo pataas. At dahil malapit na ang Katolikong tradisyong The Epiphany para sa ilang mga Pilipino, piniling ibahagi ang alamat ng ikaapat na pantas.
Napakagandang aralin dito sa buhay ni Artaban o sa sa pagbabiyahe ni Artaban papunta kay Jesus ay na meron palang maraming ibang panaan, paraan sa pagpapakita ng pagmamahal at pagsasamba sa Diyos.
Pero hindi lamang kwentuhan ang magaganap sa event. Alas dos hanggang alas kwatro ng hapon sa Burnaby Public Library sa Metrotown, Sabado.
Meron ding kantahan, merong ibang magli-lead niyan, si ibang parent volunteer. Tapos may merienda, ah, hindi mat, walang ebentong Pilipino na walang merienda. <laughs> Tapos may um, arts and crafts na ako ang magli-lead. Ano. May ilang pang mga araw na darating para sa pagkukwento. So ito ang pinakauna ay Enero four, uh, tapos Pebrero eight, tapos Marso eight. No? So yun ang tatlong mga darating na kwentuhan doon sa Burnaby.
Maaaring magrehistro para sa libreng Kwentong Pinoy workshops sa Eventbrite.
Mga magulang ng mga Pilipinong <laughs> dito na ipinanganak sa Canada, mahalaga, mahalaga talaga na uh, makapunta ang mga anak niyo sa mga ganitong tipong ebento para makilala naman nila kung saan tayo nanggaling.
At yan ang mga balita ngayon araw, itong Omni News Filipino. Maraming salamat po.